Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mga mahal na kapatid sa pananampalatayang Islam. Isa sa ating mga kapatid ang nag-request kung papaano nga ba daw yung pamamaraan ng ablusyon o di kaya pagsasagawa ng wudu. So may video po tayong nai-upload nung mga nakaraang buwan, pero hindi ko na po ma-re-upload dahil delete na po yun sa cellphone na ito. So gagawa tayo ulit ng panibagong video, insha Allah subhanahu wa ta'ala, para na rin sa mga balik Islam. Alhamdulillah, parami ng parami yung mga nagbabalik Islam, alhamdulillah. So bago ang lahat, kailangan mong magniyah. Ibig sabihin ng niyah is yung may intention ka, okay? <clears throat> So ang unang gagawin mo after ng niyah is yung bismillah. Kailangan mong magbismillah. So after ng bismillah, hugasan mo yung kamay mo ng tatlong beses. Hugasan mo ng tatlong beses yan. So pagkatapos mong mahugasan ng iyong mga kamay, may dalawang pamamaraan kung paano hugasan yung bibig at saka ilong. Okay? So unang pamamaraan na nabanggit sa hadith ng mahal na Propeta sallallahu alaihi wasallam ay magkasabay po yung bibig at saka ilong. So ganito po yun. So, tatlong beses din po yun. So, pangalawang pamamaraan na ito po ay pinahintulutan din ng ating mga ulama is yung nakasanayan na natin. So, uunahin mo yung tatlong beses na para sa bibig mo, tsaka mo isusunod yung tatlong beses sa ilong mo. So, ganito po yun. So, kung mapapansin niyo po, ang ginagamit ko pag ipapasok ko na yung tubig is yung kanang kamay ko. Dito naman is yung kaliwa pag nilalabas mo yung tubig. So, dito naman tayo sa paghugas ng ating mukha. So, tatandaan po natin yung paghugas ng ating mukha simula po rito, okay? Simula rito, matatawag itong mukha dito. Okay, dito. Dito. Mukha na po ito lahat, okay? So, yan. Kailangan, lahat yan, kailangan mong hugasan, okay? Basain. So, kung makikita nyo, dito ako nagsisimula sa taas. Okay? Dito sa taas. Ayan. So, dito naman tayo. Pagkatapos nun, tatlong beses din. Pagkatapos nun, dito naman tayo sa kamay. So, magsisimula tayo sa kanang kamay. So, tatlong beses din. Ayan. Simula dito hanggang dito. Ha? Dapat basa yan lahat, okay? Ayan. So, tatlong beses din.
Ang kailangan nating ingatan dito is yung dito, minsan, yung mga ibang nag-aablusyon, ginaganon na lang yung tubig, tapos dito na lang siya naghuhugas. So, hindi na niya binabalik dito. So, mali po yun, okay? Kailangan po natin ibalik dito. Pagkatapos ng tatlong beses sa kanang kamay, dito naman sa kaliwang kamay, okay? So, ganun din po yun. Ayan. Babalik mo sa iyong mga daliri. So, nagsimula ka sa iyong daliri, patungo dito. So, dito yung hangganan, so mas mainam na medyo lagpasan mo ng konti. Yan. So, pangatlong beses na to. Ayan. So, pagkatapos nun, dito naman tayo sa ulo, kasabay ang tainga. So, ganito po yun. Gaganyan mo yung tubig, tapos ganyan mo dito, tapos ibalik mo, tapos ito, at saka ito, pasok mo sa tainga mo, tapos ito, dito sa likod ng tainga mo. Ayan. Ayan. So, yan po. Isang beses lang po yan, okay? Isang beses lang po yan. Hindi po tatlong beses yan. So, dito naman tayo sa paa. So, ayan po. Hugasan mo yung kanang paa mo. Mula dito sa iyong mga daliri, ingatan mo. Ganyan mo yung mga daliri mo, okay? Hanggang dito sa buko ng paa. So, kailangan sigurado kang nahugasan yan lahat. Ayan. So, dito naman sa kaliwa. Ayan. So, tatlong beses din yan, okay? Kailangan sigurado kang nahugasan mo ng kumpleto at maayos. Pagkatapos nun, babasahin mo yung nabanggit sa hadith ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam, "Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ij'alni minat tawwabin waj'alni minal mutatahhirin." At insha Allah, sa susunod na video, babanggitin natin yung mga nakakasira ng ating ablusyon, insha Allah subhanahu wa ta'ala. At ipapakita ko na rin kung papaano magsasagawa ng salah ang isang nananampalataya kay Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.